Noong huling bahagi ng linggo ng January 2024, ang mga French farmers ay talagang nakitang nagparada ng mga traktor sa kahabaan ng highway malapit sa Paris. Nagtatapon sila ng mga bagay na ginamit sa pagsasaka at hindi rin nila pinatawad ang mga kalsada sa harap ng government buildings at nagsunog pa sila ng mga hay para bahagyang harangan ng Toulouse Airport. At kahit na ito ay nahinto noong unang araw ng Pebrero, ito ay humantong sa mas maraming protesta sa buong Europa, kasama na dito ang Germany, Belgium at iba pang mga European nation. Kaya naman ang malaking katanungan, bakit nga ba nagwawala ang mga magsasaka sa Europa? At anong punto ang kanilang gustong sabihin? Yan ang bibigyan namin ng kasagutan.
France's interior minister has ordered a large deployment of security forces around Paris.
Today we are here because we want to take care of the soil and the animals.
Sa ngayon, talagang tumitindi ang galit sa France. Kasama ang mga farmers na nagsusunog ng buong gulong at nag-i-spray sa mga gusali ng government ng dumi at pagsasara ng mga kalsadang patungo sa Paris. Ang France ang pinakamalaking producer ng agriculture sa Europa. Subalit ang sektor ng agrikultura ng bansa ay nakakita ng malaking pagbaba sa mga nagdaan na panahon. Ang hindi sapat na sahod, ang regulation ng EU at hindi patas sa competition mula sa murang import ay ilan lamang sa mga alalahanin na sumasalot sa mga farmers sa France at iba pang mga European nation. Ang global inflation kasama ang mahigpit na environmental standards sa EU ay humantong sa mga consumer na maghanap ng mas murang mga produkto na kung saan pumipilit sa mga French farmers na ibenta ang kanilang mga produkto sa maliit o walang tubo. Ipinapakita ng Eurostat data na ang mga presyo na nakukuha ng mga farmers para sa kanilang agricultural product ay tumaas noong 2022. Subalit mula noong ito ay bumaba na. Bumababa ng halos 9% sa average sa pagitan ng third quarter ng 2022 at same period ng 2023. Ang EU ay mayroon ding pending trade agreement sa Mercosur. Ang economic bloc na binubuo ng Argentina, Brazil, Paraguay at Uruguay na magbabawas ang tariff sa import lalo na sa mga agricultural product. Gayunpaman ayon sa mga farmers, ang trade agreement na ito at ang iba pang mga meron ng EU sa Chile, New Zealand, Kenya at Ukraine, mga bansang walang katulad ng mahigpit na pamantayan sa production ng agrikultura gaya ng EU, ay nagpapataas ng hindi patas sa competition dahil sa bababang presyo. Dumadami din ang mga utang at galit ng mga farmers. Ang France ay lumitaw na victorious sa kasalukuyan, kasama ang Prime Minister nitong si Gabriel Attal na nag-anunsyo ng isang series of concession. Kabilang na dito ang isang kasunduan na huwag mag-import ng mga agricultural product na gumagamit ang mga pesticide na ban sa EU, pati na rin ang mga bagong financial subsidies at tax breaks. Ang patuloy na kaguluhan na ito ay nag-converge sa pagbagal ng mga major economies ng Europa na lumilikha ng pundasyon para sa isang malaking crisis.
Ang mga farmers sa Germany ay nagagalit laban sa plano ng government na bawasan ang diesel subsidies. Habang ang mga farmers naman sa Netherlands ay nagagalit laban sa mga government environmental plans na naglalayong bawasan ang population ng mga hayop upang mabawasan ang emission. Ang mga agricultural workers ay dinala ang kanilang frustration sa European Union headquarters sa Brussels na nag-iwan sa EU na mabilis na tugunan ng mga concerns bago ang eleksyon ng European Parliament sa taong ito. Habang ang mga pamahalaan ay nagbigay ng mga concession, may mga farmers na nagsasabi na ito ay hindi sapat at nananawagan sila para sa patuloy na aksyon.